Mga baboy ramo na naman guys. Good morning po sa lahat. Welcome back to my vlog. Ayan, nakakita na naman tayo ng baboy ramo dito sa Piksian. Baba na sila dito sa may tangki. Okay, yung aso. Hala, maha, maamo ang ano, baboy ngayon. Sobrang maamo ang baboy ramo guys dito sa Piksian. Kasi ang baboy ramo dito sa Hong Kong ay nagkalat. Napakaraming baboy ramo ko. Kahit saan ka naglalakad, talagang maraming mga baboy ramo. Kaya yan guys, habang kami nag, ano, nag-exercise sa daanan namin, nakita namin ang mga ito. <laughs>